Ang dulas! Puta ka lang may langis ah!
Kaya mo ba ako?
Hindi mo inintay eh!
Ang gago naman.
May bakal eh. Kami ang kinapitan. Okay na yan!
Ay, isa pa, isa pa daw.
Sakit-sakit eh. Okay! Naghugas na kami dyan eh sa ice cream. Tayo na ba?
Kinamay-kamay na kanina yun ng mga babae.
Yak.
Oo, oh, kilala ko.
Dugyot.
Dugyot na kayo eh.
Matigas pa ba?
Oh, tigas pa.
Sige, isa pa, isa pa.
Sobre oh.
Ah, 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 ah. Ay, dugyot ang...
Ay!
Hindi na masarap?
It's very good.
It's very, very good.
Sabuyan mo nga ng ice cream yan.
Oh, shot na, shot na. Sabuhin mo na ice cream!
Sabuyan mo ng ice cream!
Sabuhin mo na ice cream si ano!
Ay, yan, lagyan mo ng coco. <laughs> Sige, inumin mo.
Shot.
Oh, sige, inumin mo, lagyan mo ng coco. <laughs>
Choco float.
Tara na, tara na.
Coke float.
Choco.
Choco float.
Coke float yan, tanga.
<laughs> Coke float ako.
Coke float.
Oh. Eh?
Oy.
Pakita mo na may tumutulo-tulo nga.
Oh.
Pakita mo, yung tumutulo.
Tayo nginig ang puta.
Lamig.
Ano nakaginaw?
Sexy oh.
Wala bang kayo na Ang baso.
Wala.
Eh, si Rose, gusto mo lagi sa atin, si Rose.
Ayun yun.
Eh, hindi ko na lang.
Hmm?
Oh.
Itubos mo! Itubos nyo! Ay!
Hoy!
Hindi ah.
Eh, eh, eh.
Ayoko na.
Sige!
Mo na eh.
Jessica daw! Jessica, mag-ingat ka! Ililista ka na nila! Oy, babae naman.
Kaya nga babae naman. Ayun o.
Si Kim daw, si Kim!
Bye-bye.